Yon, good day sa inyo lahat mga bossing. Nandito tayo ngayon sa BGC Car Park. Ngayon, ang problema nito mga boss, nagpa-rescue sa atin dahil nga kahit nakadrive siya, nag-neutral. So, sinabi ko, palitan na lang natin ng inhibitor switch. Ayun, bumili na siya. Then, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit. Okay? So, ito yung kanyang code. Then, salpak na natin sa ilalim. Let's go! Okay, located yung kanyang inhibitor switch dito sa gilid. Walang tayo ng 14mm. Pero kailangan naka-handbrake talaga yan mga bossing ha, kasi naggagalaw-galaw tayo dito. Tsaka mas maganda meron tayong wheel chuck sa mga gulong para in case na nag shift tayo dito or ginalaw natin, hindi siya atras, no? Tanggalin muna natin to. Buti na lang malambot. Tanggalin natin to. Ayan. Tapos, ito 14mm din. Sagad natin. Huwag na. Yan. Yan, tanggalin natin to. Okay. Tapos, kuha tayo dito ng 10mm. Yon. Tanggalin natin tong dalawa. Medyo luma na rin kasi yung kanyang inhibitor switch. Kaya pinapalitan na rin natin, ano. Tapos, ito yung kanyang socket. Pipindutin lang natin yan. Yun, tanggal din. Ayan. Ito na yung kanyang socket. Palusutin na lang natin. Tapos, kapag halimbawa medyo madumi dito, lagyan nyo siya ng grasa. O kung masyadong kinakalawang, lihain nyo para maganda yung lapad. Ayan, ito na yung bago. Ayan. Mukhang parehas lang naman yung socket.
Socket. Same. So, kapag kinabit natin to, meron siyang guide. Ayan o. May guide yan. Di tayo malilito dyan mga boss. Hindi naman papasok yan kung wala sa guide. Okay. So, ang pwesto niya is pag ganito. Yan. Nailusot ko na yung socket niya. Ayusin na lang natin yan. Tapos, yon, tumama na sa guide mga boss. Tapos, lagay natin yung tornilyo na to. Yan, ganyan muna. Okay, tumunog na. Then, sunod natin dito is yung lever. Yun. Sagabal ka. Kunin natin tong lock washer. Then, nut. Okay. Tapos, higpitan natin yung 14. Kaya, higpitan natin yung 14. Clockwise. Okay. Higpit 14. Yan, alamin lang natin mga boss kasi pagkaalam ko ito yung part niya. Reverse. Neutral. Ito yung neutral. Tapos, kailangan muna nating sentruhin to. Yung butas. Ito. Yan, kailangan natin saktuhin yung butas. Yan, ganyan siya. Bago natin higpitan yung dalawang G's. Okay, higpitan natin yung dalawang G's na yan. Okay mga boss, bale ito, sinenter ko lang yung neutral niya tapos sinigpitan ko dito. Okay, mahigpit na. Okay, mahigpit na din. Tanggalin natin to. Ayan yung kanyang neutral. May konting clearance pero testing na lang natin. Tapos itong cambio niya is nakalagay ito sa park. Lagay natin sa park. Ayan. Lagay natin yung tornilyo. Ilagay lang natin sa center yan. Lagay lang natin sa marking. Ayan.
So okay na lahat mga bossing, nalagay na natin yung socket, yung 14mm, 14mm, then dalawang G's. Bago natin higpitan yung dalawang G's, kailangan muna naka-neutral siya. Then kailangan nating masukat dito sa may butas para center siya ng neutral. Ayan, at dahil wala tayong scanner na gamit ngayon, disconnect na lang natin yung terminal ng battery, negative, for 30 seconds, for resetting na rin. Ayan mga boss, bali testing na natin, nakabit ko na yung kanyang terminal ng battery for 30 seconds. Then lagay natin sa reverse, neutral, drive, neutral ulit, reverse, park. Okay? So, yun lang mga boss, pinakita ko lang sa inyo kung paano magpalit ng inhibitor switch dito sa mga Mitsubishi Pajero. Halos pare-parehas lang din naman yan, pero yung iba kasi may mga guide-guide. Kung hindi nyo mailalagay ng tama, maaari pang halimbawa tumatakbo kayo, nakadrive kayo, minsan nag-neutral, kaya hindi nyo na maitakbo. Okay? So yun lang mga boss, pinakita ko lang sa inyo. Maraming maraming salamat. Sana meron tayong konting natutunan sa video natin ngayong araw. Thank you so much po. Goodbye!